Lagi mo bang tinatapon itong mga sapal ng niyog? Di mo ba alam na pwedeng-pwede mo yang gawing masarap na merienda? Halika at gagawa tayo nitong masarap at easy to make na merienda na sure akong magugustuhan ng inyong mga chikiting. Konti lang din ang mga ingredients nito, kaya sure akong makakagawa ka din nito. Tara, simulan na agad natin. Dito sa ating bowl ay maglalagay lang tayo ng 3 pirasong medium size ng itlog. Babatihin lang natin ang mga ito. Next ay maglalagay naman tayo ng 1/4 cup nitong melted margarine. Kung medyo nakakaluwag-luwag naman po kayo sa buhay, pwede naman po kayong gumamit ng butter. Sunod naman natin dyan itong 2 sachet ng condensed milk. Bali, nabili lang natin itong condensed milk ng 7 pesos isang sachet. Mas mainam itong gamitin kung kaunting condensed milk lang naman po ang kakailanganin natin. Estimate ko po na nasa half cup po ng condensed milk ang magagamit natin dito. And last ay itong 1 tablespoon ng vanilla extract para lang mawala ang lansa ng nilagay nating itlog dito. Yun lang ang kakailanganin nating wet ingredients sa paggawa ng ating recipe. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa mag-well combine na ang mga sangkap. After niyan ay isa-isa na nating ilalagay ang mga dry ingredients. Uunahin na natin itong 1/4 cup ng white sugar. 1/4 cup lang ang nilagay natin dyan dahil may nilagay naman po tayo na condensed milk. Haluin lang muna natin ang mixture hanggang sa matunaw na ang asukal na inilagay natin. Pagkatunaw ng asukal ay ilalagay na natin dyan ang half cup ng all-purpose flour o harina. Halu-haluin lang muna natin ito. Bali yung kumpletong list ng ating mga ingredients ay ilalagay ko na lamang po sa comment section. Paki-check nyo na lamang po. Matapos nating mahalo ang mixture, ay atin na po itong sasalain gamit ang strainer. Hindi po kasi talaga maiiwasan na magkaroon talaga ng buo-buong harina dito sa ating mixture. Kaya need po talaga natin itong salain para mas maging smooth itong mixture natin. After nating masala ay ganito nakasmooth ang mixture natin. Makikita nyo dyan na wala na talagang buo-buong harina dito. At this point ay pwede na nating ilagay itong 1 cup ng sapal ng niyog. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Salamat at nakaabot ka sa part ng video natin ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong sapal ng niyog recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at mag-comment ka na din po ng amazing sapal ng niyog recipe. Maraming salamat po. Matapos nating mahalo ng maigi itong mixture natin, ay isasali na natin ito sa ating mga molder. Bali, gumamit lang tayo dyan ng silicone molder para paglagyan ng ating mixture. Pwedeng-pwede din po kayong gumamit ng llanera or anything na pwede ninyong paglutuan ito. Dito po ay nakapuno tayo ng 6 na large molder. Pwede na natin itong lutuin. Lulutuin lang po natin itong mixture dito sa ating air fryer. Kung meron naman po kayong oven, much better po. I-set lang natin ang init nito sa 160 degrees Celsius at isi-set naman ang timer ng 15 minutes. Balikan na lang natin yan after ng 15 minutes. Makalipas ang 15 minutes ay i-check natin itong niluluto natin. Ayan na nga guys, makikita ninyo dyan na lutong-luto na itong pangmerienda natin.
And there you have it, guys. Ready to serve na itong masarap, madaling gawin, at super affordable na pangmerienda. Pwede nating i-compare ang lasa nito sa macarons, guys. Halos same lang naman po sila ng lasa. Kaya kung may sapal kayo ng niyog sa bahay, why not itry mo na din gumawa nito? Salamat lagi sa panonood! Bye!